Oo.
So guys, magandang umaga. Dito tayo sa Barangay Bangkaw-Bangkaw. Dito matagpuan yung trike na service ng aming kilala rito na
Bahay si Kuya.
tricycle na gawa sa bahay. Ayan, makikita nyo ang ganda ng pagkagawa guys. Dito yung may-ari mismo. Naabutan natin na may ni-repair siya dito sa kanyang trike house.
Sige, sige ang kadagdag niya sa.
Ayan. Ayan, no, tingnan nyo, napakalupit ni brother gumawa ng ano, tingnan natin kung paano niya ginagawa para makita nyo guys. Ayan, no.
Oo, maganda nga.
Ilang buwan mo ito, Brad, tinapos, Brad?
Paputol-putol din lang, hindi. Pag may time, gumagawa, kung minsan pahinga.
Ang galing guys, ang galing ng pagkagawa niya, yung mga decorate niya native na native. Ayan, no, may papakita ko sa inyo kung paano nabuo itong ito, may pangalan pa dito. Clean, oh.
Oo.
Spring Kitty, oh.
Clean and Green City kamo.
Ayan, oh. Oh. Clean Spring Kitty, oh. Nakikita niyo yan, oh, ang ganda.
Oo, pinopromote pa rin pare, pinopromote niya yung Palawan.
Oh. Ayan, oh. May bandila pa ng Pilipinas. Talagang pinagmamalaki niya yung bansa natin. Ayan, oh, tingnan, ang galing ng gumawa ng ating kabarangay.
Oo.
Kabarangay namin to mga guys. Oh, ayan, oh. Special ride. Yung mga kilala niya na taga ibang lugar, yun lang ang rides niya. So totally guys, hindi talaga ito pasaheroan.
Oo.
Yung mga kilala niya na mga taga ibang lugar na dumarating dito, ginagawa itong service.
Yun, tama.
Kaya kumikita din siya kahit paano.
Tama ka doon.
Siyempre mga kaibigan, bibigay sa kanya pang gasolina. Ayan. Tingnan nyo guys, napakaganda ng pagkagawa ng motor house na ito. Ayan. Yan na. Brother, anong pangalan niyo brother para
Ay, si Kuya Bert na lang ang tawag.
Kuya Bert.
Oo, ng Bangka-Bangka,
Kuya Bert ng Bangkaw-Bangkaw, isa po sa magaling magawa ng ganito. So guys, kung gusto niyo magpagawa ng ganito guys, pwede siya gumawa ng mga ganito.
mga
Mga design sa bahay, yung mga native, kung gusto niya design, pwede si Kuya Bert gumawa ng ganyan.
oh, mga creative na mga unique na ano ka.
Oh, yung bahay niya kasi maraming design na ganito. So guys, napakaganda talaga guys.
Oh, talagang
Gawa sa ratan. Ratan to, Brother Bert, ano?
oo.
Ayan, ratan.
Ratan, nipahat at saka bamboo na
Ano, nipa, bamboo. So guys, pulido yung pagkagawa. Tingnan nyo guys, oh, oh.
<laughs> matibay yan,
Matibay. Ayan, oh, matibay, hindi yan basta-basta.
walang ano yung asero dyan, hindi talaga.
Ayan. Yan ang gumagawa rito ng ano, yan ang may-ari ng motor house na to. Magandang pagkagawa talaga. Gwapo pa yung gumagawa, mistiso. Ayan.
Nakapagkamalang foreigner ka mo.
Oo. Ayan siya, oh.
Oo, yan mo para kasama friend ko na yun.
Ayan. Oo.
Oo, sabayan mo sila kay viral na itong kubo natin kamo.
Ayan. So, ito yan yung
Malupit.
Kita nyo da. Naaktuhan natin na ginagawa niya talaga.
Pinagtsatsagaan ko.
Tingnan nyo, lapit natin yung camera para makita nyo guys kung paano binuo itong motor house na to.
Oo, mantakin mo yung ano na yan, baging lang, oh, baging. Pagkatapos ng baging.
Brother Bert, matagal ka na ba na gumagawa ng ganito?
Hindi naman po pang ano lang, pang sariling gawain ko lang. Actually, ang daming gusto magpagawa. So, sabi ko, mabusisi po yan, ma'am. Kung ano, gusto nyo, nagustuhan nyo po itong ano ko, proyekto, tulungan ko na lang po kayo mag ano, kumuha po kayo ng mga disenyong, marunong magdisenyo ng tao, magkalpintero, at tulungan ko siyang kung anong dapat gawin.
Ayun.
Ganun na lang po ang maitutulong ko.
Ayun. Talagang mabait si Mang Bert. Talagang
Kaya po, hindi ako sabi na,
tutulong na lang siya kung may pagpagawa nito.
yes,
Basta merong materyales na sapat na materyales, siya yung mag-guide, siya yung magtuturo para kung paano gawin.
oo, na, oo, lalo na itong mga kagamitan, oh. Ang dami natin dyan. Eh, tayo, city in the forest tayo, mga baging-baging lang.
Ayun.
Mabubuo yan. At sa tulong ni Ma'am Bert, sige po, kung sinong gustong magpagawa, lalo na yung may mga beaches dyan.
Ayun.
Takaw pansin po sa mga foreigner ito, ma'am. Oh. Eh, lalo na sa El Nido, oh, Port Barton.
Yun. Tumpak, Mang Bert.
Oo, magandang halimbawa ito sa mga foreigner.
Tumpak.
Dadagsain tayo lalo ng foreigner pag puro ganito yung mga tricycle.
Galing, galing, galing.
Opo, so yun lang ang may ipapayo.
Sige Brother Bert, maraming salamat sa pinakita mong galing at saka sa iyong ginawa na to.
Oo nga.
At sa iyong mga pahayag din, maraming salamat. At baka may gusto i-shout out dyan ng mga tropa mo.
Oh, mga shoutout na lang po sa mga tropang taga-NC. Diyan ako nagsimula ever since na tinayo ang CNC. Kung nakikita nyo man ako dyan, papitik-pitik, yan ay mga tropa ko. At hindi naman po ako totally namamasada dyan. Nag-advise pa nga ako sa mga kasama ko. Binibigyan ko pa nga ng pasero yung sa ilalim, naawa rin ako. So, wag niyo po ako pag-isipan na ako'y namamasada, malakas mama. Hindi po, pumunta kayo ng NC para malaman niyo kung ano yung kabaitan ni Ma'am Bert. Yun lang po.
Okay, thank you.